Wow, ang sarap ng ating kilayin, guys.
Sana yung ano niya ay isda niya, be. Kain na.
Mga na.
Mga kain na tayo, guys.
Puro pang five blood.
Taiwan man yan.
Birthday ni Dan!
Ay, oo. Bukas.
Ah, bukas?
Oh, birthday niya bukas.
Good evening mga ka-dragon. Ayan, for today's episode, dito kami mag-overnight ulit sa ating kubo. Ayan, nag-uumpisa ng gadgad ng nyog at ng ating kamote. Siyempre, gagawa tayo ng
Kakanin, suman,
Suman.
suman. Para meron tayong almusal bukas.
Panggabi ang suman.
At syempre, nandyan si Kuya Alvin, matakot. <laughs> Mahilig sa mga taba-taba.
Kuya Alvin, dapat yun, diet.
Magkukan daw siya, lechong pata. Ay, lechong pata.
Crispy pata.
Ay, crispy pata.
Crispy pata.
Gagawa daw siya ng crispy pata. So, baka ang kain namin ay alas 12 na ng gabi.
Wala nang tulugan, guys.
Oo, wala naman din kaming gagawin bukas.
Hindi daw kaya ng tili pasing nang walang tulog.
Si Pasing, guys, hindi niya kaya magdamagan yan.
Ay, di, hindi siya magkain.
Talunin ko yan.
So, ayan, mag ano-ano na lang tayo guys kung anong pwede nating lutuin.
Hindi ko kaya magdamagan.
Basta ang main ko namin ngayon guys ay suman. So, yan, nakaluto na sila.
Yan o, ang daming gargarat. Napuno, guys.
Last na guys na tulog. Dito, ang daming dala-dala. Hirap.
Yan, wala pa sila ate Irene dahil ano, sinundo pa ni Kuya Alvin.
Naman matulog.
Inggit ka?
Hindi kami kasya sa tricycle.
Inggit ka?
Ayan, dito rin si Eunice. Wala daw pasok bukas.
<laughs> Tawa siya.
Chinese New Year.
Tawa ang baby namin. Nataba. Sabi ko nga itong taba na ito. Nga, doon ikaw sa akin ha.
Baka pagkagising nyo, andun na siya sa tabi namin.
Tao baka kinuha na ng bunggagao.
Naikot niya na.
Hala ka. Hala ka.
Siya na pala yung naghahila sa panan ti Pasay.
Tali ko nga sa paa ko to, baka kunin ng bunggagao.
Ano ba yung bunggagao?
Hindi. Ay, nasa adobo naman ako. Ayan pa nito, oh, may
Ayun guys, ang dami nating ano, makakain.
perfect.
Merong balot, may chicharon,
Ayaw na nila mag-uwi, guys.
May bibi.
Puro kahibad.
merong pata.
Kahit blood din, guys.
Pata si Auntie Ligaya, favorite.
Di, ano yun, ano tayo pang kontra. Pero maglaga ka ng talbos ng ano, malunggay.
Masalugsugan ka.
Puro nila kita Aray ko.
Surot-surot nga, ubeng! First time ni JD mag-overnight dito. Naunahan mo pa sa ate Yang Yang mag-overnight dito, ah. Luto man tayo, ginisa.
Yun Isang kamatis.
Bilamisan mo na.
Yan, nabitin tayo nung last time na naggisa sa Auntie Ligaya eh.
Hintay nagaduman kanan ni.
Ngayon marami-rami tayong na-harvest.
Hindi ka nakasangarilting ng plato. Kahit dito kami.
Kailangan ito.
Ito guys ang ating gagawing suman. Sumang kamoting kahoy. And syempre si Auntie Pasing ang magtitimpla ng ating kamoting kahoy. Si Gigi pala guys ay wala dahil ano, minalarya.
Agubadi ko ah.
Nung isang araw pa daw yun eh. Pabalik-balik.
Sabi niya masakit daw ang katawan niya eh. Kanina.
Sarap na guys oh. Laban na naman to.
At po daw ni.
Hindi talian?
Nga.
At po daw no ana.
Pero
Ano kuha.
gabi lang kasi.
Kaya mabuti nagtaba na.
Iwaran mo para hindi ko makuha yung nila.
Ang tamis man. Tama lang.
Mali yung pagdidiktitan ta mali sungaw di kuha.
Oh, magsikain na kayo. Yun eh.
Ay, huwag na makapangampay ata.
Ano sana siguro.
Kulo ni Mayo na.
Pinagkita kasi nagpudaw.
Ayaw niya na. Papa eh. Yung kamay.
Ano pa na yung mga diretso mo kami. Nagbilat-bilatan.
So ayan guys, good morning. Today is another day. Nandito ulit tayo sa kubo. Sinusulit nila ate dito sa bukid kasi pauwi na sila bukas. Anong lutuin mo, tita?
Ay, naglaga ako ng karne.
Karne.
Gawing sisig.
Sisig at kilayin. Ito yung uncle namin pugi. May jowa.
Hello!
Hello.
Gakatay ako baboy.
Hello, mami. Kamera na yan.
Mami!
Ah! <laughs> Papa!
Gakatay ako baboy. Paulam ko sa iyo.
Patay tayo dyan.
Oh, Papa, matni kadya.
Para
Paluin ka ng tiligayo, oh.
tumaba ka na naman.
Bago mo lagay mga babae kumarkal, pati lalaki.
Makaungat na yung kambal niya. Oh.
Yan si mami mo, daddy, iniwan ka? Kagabi guys, parang wala kaming kasamang bata, hindi man lang nag-iyak.
Oo,
Dire-diretso ang tulog niya eh.
Grabe ako mo lang, kirkiriing na ah.
Kaya nga.
Unang mo lang no, ganatong mga natulog ah. Kapay sa kalariing.
Bagay yung patang ito ay.
Yan na para baka
Aray ko, Jide, aray, aray, Jide, masakit, aray ka, aray.
Si JD, galing ng maggapang oh. JD, yan, lagpas ka na sa higaan mo. Psst. JD! La. Ayun guys, ito yung ating talaga ay kilayin baboy. Papa daw magluto.
Pabigyan mo kasi nito ito.
Puro karne ah. May sisig, may kilayin, may crispy pata ah.
Ay, thank you Lord. Ay, ibig sa idol. Ang ibig ko.
Sinasawa ng kusina.
Oh, no. Hindi lang.
Na.
Wow, ang sarap ng ating kilayin guys.
Parang akong kape.
Manok to ta?
Sarap ng sisig.
Hindi.
Ay, lima.
Baboy.
Favorite sisig ng bayan.
Tatay. Iris na ko muna grabe.
Dalawa yata.
Pagtingin ko na.
Bagay ka na kaya.
Ayan guys. Ito yung hinihiwa ni Auntie Ligaya, ano, dila ng baboy. Ayaw patikim ni Auntie, ano, Auntie Pasing. At baka daw mabilis mag-al-al si Balong pag nagtikim ng hingal.
Ano yun? Al-al.
Mabilis ka raw hingalin pag nagkain ka ng dila.
Siguro pa siya.
Siya, pwede matanda na.
Kakain siguro eh. Hindi, yung bata pa siguro siya kain ng dila.
Hindi.
Kaya hingalin.
Kaya ginahingal.
Ang bumangkit.
Ang kit yung kanya, hika.
Ano yung din pa ini?
Nga wala pala 15, nagakabit na ng kulong mo.
Isa?
Sabi din mo ko.
Ito ba ito?
Hindi,
Baunin daw ba dal?
Oo.
Ba't pala kuha ko yung supot doon eh. Yung may tali.
Si Yang Yang oh daw si JD. Wow. Gusto ko yung galiyab pa. Yun, hindi ano.
Galiyab pa talaga.
Yung dun sa may si Katuna. Yun, itlog. Yeah. Nilagyan ng ano.
Sana yung ano niya ay isda niyan, te. Na isa kanina.
Yo.
Buksan mo na dyan yung tomas. Yan muna.
Mang Tomas.
Bumanay!
Uy. Pwede bang
Kain na.
Mga na.
Mga kain na tayo, guys.
Uy, sarap.
Puro pang 5 blood.
Parang Taiwan man yan. <laughs> Parang ito.
Sarap ng sisig.
Parang
Si Balong nakaangot.
Oh. Oh, manalangan na. Naman si JD.
Shout out mo si Loreng.
sabi mo, huna siya pa kamo mo.
Uy, nakasyak pa eh.
<laughs>
Ama namin Diyos, salamat po ng napakarami sa iyo, Ama.
Amen.
Pagkakataon natitipon kami ng mga anak. Handog kami ng maraming pagpapasalamat.
Amen.
Ngayon inihiling namin sa iyo. Basbasan mo po ang mga biyayang ito, Ama. Magsilbing lakas ng aming pangangatawan. Magamit namin patuloy na maglingkod sa iyo pong banal na pangalan.
Ano?
Amen.
Tawad po sa aming mga pagkukulang. Hiling po namin lahat sa ngalan ni Jesus aming tagapagligtas.
Kain tayo mga ka-dragon.
Happy birthday
Ah, birthday ni Dan!
Ay, oo. Bukas.
Ah, bukas?
Oh, birthday niya bukas.
Na?
Yan nga, magpapakon na siya.
Birthday pala ni Dan eh.
Papag-ibig
Ay, oo nga pala.
Dapat to guys sa ano, Biggest Resort.
Ano ba nga?
Hindi na to daw.
Naging Guico Resort. <laughs>
Gusto niyo nang di maanghang mayroon
Overnight, nag-overnight din kami. O, nanapay.
Sabi niya, hindi na tuloy. Tuloy mo.
Eh, ano mo?
Balik ka? Eh, nagtulong pa siya mag-chop-chop.
Bigla ba namang nagbilta?
Eh?
Hintay, kain na.
Kaya mau.
Kain na, tay. Dito, oh. Sisig, magkuha kayo daw.
Magubo doon, balong. Sige.
Happy birthday to you.
May birthday pala eh.
Pala dito eh.
Yay!
Uncle, araw-araw ganito kami dito.
Lagi na yung pugsang kiladyo dito.
Magpunta ka lang dito banda. Lalo pag mga tangalian.
Papabayaan niya yung sibuyas niya doon ay kung dito lagi magpunta.
Kadaming batango doon.
<laughs> Talaga.
Sana all.
Makalimutan mo na yung jiwa mo.
Manghang ba? As in manghang.
Ano yun, ang suka na ano, sasawan ng?
Asawa namin kagabi.
Balot.
Hindi mo kami ng tatlong
Balot.
Sino
maghimay ng ano dyan?
Kangkan.
Pata. Saan natin lagay?
Sa'yo na lang, antay. Sa'yo na lang, magkuha na lang sila ng kanila.
Huwag ka na mag-alis.
Uligin
Akin na lang. Akin.
Malit pa.
Dito daw lagyan.
Magamit ang banda sa harap pa.
Galing na pa.
Si kangal-ngalag.
Wala nang lalat. Ayun.
Huwag kayong ulam niyo dito, antay.
Lalat.
Ay, maano na, makunat na.
Kunat na yun eh.
Huwag mo lang ano doon. Mang Tomas.
Nakalapang white pa tayo. Ano, sigawan niyo? Ay, sigawan mo nga.
Magpunta sana eh, parang galit mo na.
Punta nga dito, magsuntok.
Sarap lang. Sarap.
Nagungot damot agi.
Ngayong wala siyang asawa dyan.
Yung wala akong ano, nag-away daw sila natin ni Da.
Karauwi din. Karauwi din sa baryo.
Saan naga tulog sila tinida?
Baryo daw.
Nag-away sila eh.
Para kay Ma'am Lorraine.
Yun dapat ang diskarte ni Kuya Fred. Pag malapit ng ano yan, mag-away na muna sila. <laughs> Ay, pilitin siya na tinida na magbati sila.
Ikaw ba namang yung purpose kahapon eh, binigay daw lahat niya kay Tuto.
Hey!
Ay muna tayo.
Uy!
<laughs>
Kaya na, friend.
Kaya Kuya Prem. Makirambol ka na.
Makirambol ka na dito, oh.
Tanghali na.
Kain na ko eh. Yun oh. Kain ulit eh.
Sabi ni Kuya Friend, hindi na rin sila magsigaw. <laughs> Tanghali na.
Ngayon lang din. Wala yung late na
Kaya ano, tagal lutuin.
Yan.
Kami.
Yung. Yan, may mga kutsara man lahat yan.
Yan ka na. Ayan.
Parang nag-al-al na ako agad-agad ah.
Nagkain kasing dila eh.
Saan na yun?
Bala kayo.
Tikman mo lang yung dila. Maniwala ka sa Auntie Paseng.
Tulog, saluyan.
Siya yung nakaunat na yan.
Sarap ng isigang oh.
Sarap guys.
May asiman pa doon oh, yung bungo ng ano.
Yung paa?
Ng kalaw ay ng yung ulo. May kunting ano pa, buto-buto. Ang nahuli sa Antiligaya.
Lagi man akong huli.
Diyan, sa ginagawa.
Tao ba?
Ulo mo. Ito.
Bakit, JD? Sawa ka na sa mare? Gusto niya daw yung ano, karne.
Ayaw mo na?
Ginadura niya na yun.
Tama na, ayaw mo na. Kung hindi na siya masaya sa kinakain niya.